Panalangin bago matulog. Ugaliin po natin ang magpasalamat at magdasal sa Diyos tuwing gabi bago po tayo magpahinga. Sa ating pong panalangin, humingi po tayo sa Diyos ng isang pusong nakahandang tumulong sa ibang tao. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa inyong kagandahang loob. Patuloy niyo po kaming binibiyayaan ng mga pagpapalang aming kinakailangan sa araw-araw. Panginoon, naway maging sisidlan kami upang maranasan ng ibang tao ang inyong kabutihan. Ang iyong anak ng aming Panginoong Hesukristo ay naparito dito sa lupa hindi upang pagsilbihan, kung hindi upang mag-alay ng kanyang panahon, lakas at oras. Matularan nawa namin si Jesus na aming sinusundan. Bigyan niyo po kami ng lakas nang sa ganon magkaroon kami ng isang pusong nakahandang mag-alay ng sarili para sa iba. Ito po ang aming panalangin bago matulog sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.